Humarap sa investigasyon ng Senate Committee on Women and Children ang dalawang dating miyembro ng Sonshine Media Network International SMNI upang ilahad ang mga pang-aabusong naranasan sa kamay ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy. Ang mga ito ay sina alias Rene na nagsilbing researcher ng SMNI News sa Makati at si alias David na dating cameraman sa Davao Studio at nagpakilala rin ito sa komite bilang apo ni Quiboloy. Sa testimonya ng dalawa, kapwa sila nagsimula sa Keepers Club International, isang youth organization na nagre-recruit ng mga kabataan at pinapangakuan ng scholarship at pag-aaralin sa Jose Maria College. Batay pa sa pahayag nina alias Rene at alias David ay nakaranas sila ng iba't ibang uri ng pang-aabuso sa loob ng KOJC kung saan sila ay pinagpapalimos na may kota na dapat na makuha at pinagtitinda ng pastillas, candies, makapuno at iba pa. Sinabi ni alias Rene na batid ng kanyang mga boss sa SMNI ang panlilimos dahil pagkatapos ng kanyang duty sa studio ay diretso siya sa lansangan para manlimos. Habang si alias David naman ay nakaranas na ibang tulina matapos na isumbong ng kanyang reporter na may nobya siyang reporter sa ibang himpilan at dito ay pinarusahan siya ng husto.
6 p.m. po kami mag-start ng mamalimos ng gabi. Ito po yung utos pa rin po ito ni Quiboloy na dinadaan po kay SMNI CEO Marlon Rosete at Department Head ng Propcom na si Tina San Pedro.
Pasensya na po kung nagiging emosyonal ako kasi 10 years na nakaraan, pero naaalala ko pa rin yung pangbababoy na ginawa nila sa akin. Nilagyan nila ng sili yung mata ko. Nilagyan nila ng sili yung ari ko. Nilagyan nila ng sili yung bibig ko.
Yan ang magkasunod na tinig nina alias Rene at alias David. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.